Magandang araw guys. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ay patungkol sa San Marino. Saan galing ang pangalan nito, bakit ito naging sobrang mayaman, saan ito matatagpuan at anong mga bagay pa na kilala ang lugar na ito. Ngunit bago tayo magpatuloy, baka pwede ako makahingi ng like, subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat. Simulan na natin. Ang pangalan ng bansa ay San Marino ay nagmula sa Saint Marinus, isang Kristiyanong stonemason na tumakas sa lugar upang takasan ang relihiyosong pag-uusig sa panahon ng Imperyo ng Roma. Ayon sa alamat, itinatag niya ang isang maliit na komunidad sa Mount Titano, na kalaunan ay umunlad sa kasalukuyang microstate. Ito'y ikalimang pinakamaliit na bansa sa mundo. Ang San Marino ay isang relic ng network ng mga estado ng lungsod na nang ibabaw sa sinaunang Italia. Mas maraming rehistradong sasakyan ang San Marino kaysa sa mga residente nito at nakatagong hiyas ng Europa. Isang maliit na bansa na napapalibutan ng bansang Italy. Speaking of maliit na bansa, nasa loob din ng Rome, Italy ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo, ito ay ang Vatican City. Dahil ang San Marino ay isang landlocked country, meaning walang direktang access sa dagat at walang sariling coastline, wala silang karagatan. Napakaliit lang ng bansang ito na may land area na nasa sixty-one square kilometer lamang. Sa totoo lang kaya daw libutin ang buong San Marino sa loob ng isang araw lamang. At isa rin ito sa ilang mga bansang walang McDonald's restaurant. Breathtaking ang ganda ng mga ancient na istruktura, mga kabahayan at landscape ng bansa. Ngunit ang talagang nakakabilib sa bansang ito ay kahit na maliit man ang bansa ay napakayaman naman nito. Ang San Marino ay pang-eight sa pinakamayamang bansa sa buong mundo ngayong twenty twenty-four ayon sa Global Finance. Small but terrible ika nga. Saan kaya galing ang yaman ng San Marino? Ang Republic of San Marino ay isang microstate o isang napakaliit na bansa, na kung titingnan natin ang buong Italy ay parang may langaw lang na dumapo sa kalabaw. Ang salita dito ay Italian at ang kanilang pera ay Euro. At alam nyo ba ang bansang ito ay ang pinakamatandang republika sa buong mundo ayon sa B B C o British Broadcasting Corporation. Itinatag ito noong three hundred one A D o fourth century pa. Sa kasalukuyan namamayagpag ang San Marino bilang ikawalo sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Hindi tulad ng maraming bansang nakikipagbuno sa mga hamon sa ekonomiya, ipinagmamalaki ng San Marino ang isang natatanging katayuan bilang isang bansang walang pambansang utang. Ang kahangahangang tagumpay na ito ay isang patunay sa maingat na pamamahala sa pananalapi ng bansa at pangako sa pananagutan sa pananalapi. Nagbe-benefit ang ekonomiya nila mula sa banking at manufacturing, ang paggawa pag-export ng mga produktong gaya ng ceramics, damit, tela, furniture, pintura, alcohol at tiles. Ngunit ang talagang malaking bahagi o source ng kanilang income ay nagmumula sa turismo. Mahigit tatlong milyong turista ang bumisita sa San Marino bawat taon. Ilan sa mga dinarayo ng mga tao dito ay ang sobrang gandang view mula sa Mount Titano.
Mga kastilyo at ang mayamang kultura at kasaysayan ng bansa. Factor din ang maliit na populasyon ng bansa. Kung bakit sila mayaman per capita as of two thousand twenty-two, mayroon lamang nasa thirty-four K na populasyon ang San Marino. Hindi man natin masabi ng walang korupsyon sa kanila ng gobyerno, tumatanggap pa rin naman ang mga kritisismo ang kanilang administrasyon. Ngunit stable at mapayapa ang transition ng kapangyarihan sa bansa kaya maraming mga bilyonaryo ang confident na mag-invest o di kaya'y mag-imbak ng kanilang kayamanan sa mga bangko ng bansa. Mataas din ang commitment ng gobyerno nila na makapagbigay ng magandang serbisyo sa social welfare at healthcare. Wala sigurong nakikitang strategic or economic benefit ang Italy sa San Marino. Bukod sa maliit ay may bulubundukin topographiya pa ito. At limitado lang din ang resources. Isa pa noong eighteen fifties nagkaroon ng kaguluhan sa Italy. Dahil sa rebolusyon para isulong ang unification ng Italy. May mga Italian leaders na kinupkop at binigyan ng asylum o sa madaling salita proteksyon o kaligtasan ng San Marino. Ang pagtulong na ginawa na ito ng San Marino ang siyang naging daan kung bakit hinayaan na lang ng Italy na magpatuloy na maging independent country ang San Marino. Talaga nga namang mayaman sa kasaysayan at kahanga-hanga ang ganda ng San Marino.